Good morning guys! Welcome po sa ating vlog. For today's video ay papakita natin kung paano ang pagpapatubo ng buto ng mansanas or apple. Kahit po sa loob lamang ng ating mga bahay gamit ang mga simpleng kasangkapan sa ating bahay. Una ay basain po ang paper tissue at ilagay ang mga hinugasang buto ng mansanas. At syempre, ibalot po ang mga ito. Pero yung paper tissue, guys, ay yung moist lang at hindi basang-basa na masyado, at ilagay po sa lugar na hindi maabot ng bata or madadamage syempre. At makalipas po ang halos sa 3 araw o hanggang 5 ay makikita mo na ang resulta at makikita mo ang unti-unting pagtubo ng buto ng mansanas. Kaya naman po ay pwede mo na itong ilagay sa potting bags. Mga 3 to 5 centimeters ano po, yung haba ay pwede mo nang ilagay po sa potting bags yung buto ng mansanas. So ayan guys, kung meron kayong screen para hindi tukain ng manok, pwedeng pwede po yan ilagay para hindi madiskitahan ng ating mga alagang manok.
So yan po muna ang ating munting video sa araw na ito. And syempre huwag pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel.